Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang itong si Riba, tinuluyan na niya ang kanyang kalaban. Dalawang pagsiko ang ginawa nito sa liig at isang suntok sa panga na naging dahilan para tuluyan ng hindi na gumalaw ang negrong iyon. Napatigil ng ilang sandali ang mga taong nanonood at nagulat sa kanilang nasaksihan. Hindi makapaniwala ang mga ito sa lakas at galing ng dalawang bagong dating, lalong-lalo na ang isa sa mga ito na walang iba kundi itong si Riba. Agad naman na nagpalakpakan ang mga iyon makalipas ang ilang mga segundo. Kahit na natalo ang mga ito sa pustahan, napabilib din ang mga ito sa galing at tibay ng dalawa. Ngunit itong si Binjo ay may tama ito sa kanyang katawan. Agad na wika nitong si Riba. Binjo, magpapahinga ka lamang muna doon sa tabi. Gamutin mo muna ang sugat mo. Ako na muna ang bahala sa mga ito at sa ating mga sumunod na laban. Lingid naman sa kaalaman ng dalawa sa mga pagkakataon na iyon doon sa ikatlong palapag, lihim na nanonood itong si Aguirre sa labanan na iyon doon sa kanyang monitor na konektado doon sa underground ng kanyang bahay. Napapangisi ito nang mamukhaan itong si Riba. Hindi ito makapaniwala na ang taong ito na pinahanap niya at pinapapatay ay kusang lumapit pa sa kanilang teritoryo. Kaya agad na nakakaisip na ito ng paraan kung paano parusahan bago patayin ang dalawang bisita. Agad na tinawagan nitong si Aguirre ang kanyang lahat ng mga tauhan at inutusan ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin.
Ilang sandali, doon naman sa underground, habang naghanap na naman ng bagong makakatapat itong si Riba, biglang may dumating doon ng mga tauhan nitong si Aguirre. Isa-isang ipinaalam ng mga ito ang utos ni Aguirre para sa kanila. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minuto, mayroong isang kumasa para labanan itong si Riba. Isang malaking tao pa rin na bato-bato ang pangangatawan. Ngunit napapansin naman nila agad na unti-unting nagsialisan ang mga taong nakapalibot sa kanila na labis na ipinagtataka nitong si Binjo. Kaya itong si Binjo, agad na hinahagilap nito ang matalas na plumingko. Kailangan na mayroon silang panlaban kung sakaling mayroong binabalak na masama ang mga ito sa kanila. Ilang sandali pa, sinimula na ang labanan nila ni Riba kalaban ang malaking tao. Tulad pa rin ng naunang alintuntunin, matatalo ang susuko, mamatay at hindi na maaaring lumaban pa. May hawak pa rin ng mga matatalas na mga bagay ang mga ito. Ngunit tulad ni Binjo, napansin din agad nitong si Riba ang biglaang pananahimik ng buong paligid. Kaya nakaamoy din agad ng panganib itong si Riba. Kaya plano nitong patumbahin agad ang kanyang kaharap. Dalawang grupo na lamang ang natitira doon. Ang grupo ng unang natalo nila ni Riba at ang grupo ng nakakaharap niya ngayon. Agad na lumapit kay Riba ang malaking tao at wika nito sa kanya. <laughs> Mukhang mayroong malaking gantimpala ang naghihintay sa akin kapag napatay kita ngayon, kaibigan. Sa sinabing iyon ng kalaban nitong si Riba, nagpalakas pa iyon sa kanyang hinala na maaaring alam na nitong si Aguirre ang kanilang presensya. Agad napasimpleng lumingon itong si Riba doon sa kinaroroonan nitong si Binjo at tumingin ng makahulugan. At pagkatapos agad nang inatake na nito ang kanyang kalaban. Agad na gumulong itong si Riba sabay ng mga pagwasiwas sa hawak niyang patalim. Agad naman na nagpapalitan na ang dalawang mandirigma ng mga pag-atake. Samantalang itong si Binjo, may kinuha pa itong isang tubo at isang mahabang itak at agad na itinabi niya ang mga iyon. Mariin nang nakikiramdam itong si Binjo sa buong paligid. Sinipat-sipat na nito ang mga pintuan doon. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, may mga nakikitang pumapasok na doon sa kanilang kinaroroonan ng mga kalalakihan na pawang may bitbit ang mga ito ng mga matatalas na mga bagay.
Agad na kinutuban ng masama itong si Binjo. Inihanda na niya ang kanyang mga armas. Tinalian na din niya galing sa kanyang pinunit na damit ang kanyang mga sugat na natamo para maampat ang pagdurugo ng mga ito. Habang nakipaglaban itong si Riba, unti-unting dumarami na ang mga nakapalibot doon sa kanila. Agad naman na napapansin iyon ni Riba, kaya minadali na niya ang pagtapos doon sa kanyang kalaban. Nang makahanap siya ng magandang pagkakataon, agad niyang sinunggaban iyon galing sa likuran at agad na kinubawan niya ito. Mas malakas itong si Riba kumpara sa kanyang kalaban ngayon, kahit na mas malaki pa ang katawan nito kumpara sa kanya. Dahil na rin ito sa mutya na tangan nitong si Riba na sa mga pagkakataon na iyon nakakaramdam na ng kakaibang lakas na nanalaytay sa katawan itong si Riba. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad niyang naibaon ang hawak na matalas na patalim ni Riba doon sa liig ng kanyang kalaban. At kahit na nakahawak ang kamay ng kanyang kalaban sa kanyang braso, nagagawa pa rin itong si Riba na magilitan ito sa liig na nakaharap doon sa grupo nito. Biglang nagsigawan na ang grupo ng nakakalaban nitong si Riba. Agad na bumunot na ang mga ito ng mga matatalas na mga bagay, pati ang mga nakapalibot doon nagtatakbuhan na papasok doon sa luna na may mga bitbit na mga itak, pamalo at iba't ibang mga delikadong mga armas. Mayroon ding nagtatakbuhan papunta sa kinaroroonan nitong si Binjo. Mabilis na kumilos na din itong si Binjo at tinawag itong si Riba. Riba, mukhang walang balak ang mga ito na bubuhayin tayong dalawa. Gamitin mo ito. At pagkatapos itinapon nitong si Binjo ang hawak na mahabang itak papunta kay Riba. Nang tuluyan ng mapatay naman ni Riba ang kalaban nito doon sa loob ng luna, nang magilitan ito sa liig, mabilis na pumihit ng takbo itong si Riba dahil nakakalapit na sa kanya ang maraming mga kalaban. Agad naman na sinalo niya ang itinapon na itak nitong si Binjo at pagkatapos agad na pinagtataga ang bawat nakakalapit sa kanya na mga kalaban. Napakabilis ng kilos nitong si Riba na walang kahirap-hirap na naiiwasan ang bawat mga pag-atake ng mga kalaban at nakakaganti din ito ng mga pagtagpas. Nang tamaan sa ulo at liig ang mga nakakalaban nitong si Riba, agad na nagsisigaw ang mga ito ng ilang mga segundo. Pagkatapos agaran din na binawian ang mga ito ng buhay.
Samantalang itong si Binjo, sumandal na ito doon sa dingding ng kanyang kinaroroonan at agad na din na nakipaglaban doon sa mga umatake sa kanya. Dalawa agad ang napapatumba ni Binjo nang tamaan niya ang mga ito ng mga pagtarak. Hawak ni Binjo sa isang kamay ang isang patalim na plumingko at pamalong tubo naman ang hawak sa kabilang kamay. Kaya kahit na marami ang umaligid sa kanya na mga kalaban, napapatumba pa rin niya ang mga ito. Ngunit unti-unting tinatamaan na din itong si Binjo sa kanyang braso. Kaya nang makita iyon ni Riba, mabilis itong tumakbo habang patuloy pa rin na nagpakawala ng mga pag-atake. Sa bilis at lakas ni Riba, walang makakalapit sa kanya dahil kung may mga hasman, agad na matatamaan niya ito. Nang makalapit na itong si Riba kay Binjo, agad nawikan itong si Riba. Binjo, kailangan natin na umusad. Delikado ang ating kinaroroonan dito. Agad tayong makorner ng ating mga kalaban. Sagot naman itong si Binjo. Tama ka, Riba. Doon sa unahan, mukhang kaya natin na sabayan ang mga ito kahit sa dami pa ng kanilang bilang. Kaya tumakbo ang dalawa at iwinasiwas pa rin ang kanilang mga armas para walang makakalapit sa kanila ng mga kalaban. Sa kanilang likuran, nakasunod naman ang karamihan sa mga kalalakihan. Pagdating doon sa unahan na may mga upuan na nandoon, nagagawa nila na mas mapapatay pa ang mga ito at sa bahaging iyon, hindi na iyon nakita ni Aguirre. Wala ng mga sekretong kamera na nakakabit doon. Kaya agad na inutusan nito ang mga tauhan na palibutan ang buong paligid ng kanyang gusaling pagmamay-ari para siguradong hindi makakatakas ang dalawa. Tinawagan na din itong si Aguirre ang iba pa niyang mga tauhan na nandoon sa kabilang bahagi ng bayan na iyon para masigurado na talagang mapapatay itong si Riba. Nagugulat din itong si Aguirre nang makitang kakaiba ang galing at lakas ni Riba. Batid niyang malakas ito dahil natalo na siya nito sa manumanong labanan, ngunit hindi niya inasahan na mayroon pa itong mas kagalingan sa labanan na umabot pa sa puntong nagagawa pa nitong mapapatay ang marami niyang mga tauhan na may bitbit na mga matatalas na mga armas. Ang sampu naman sa kanyang mga tauhan nakapwesto na doon sa pintuan na paakyat doon sa itaas, doon sa ikatlong palapag para harangin ang dalawa kung sakali. Samantalang ang iba pang mga tauhan ni Aguirre nakasama doon sa ikatlong palapag, nakahanda na din ang mga ito.
Sa pagpapatuloy ng bakbakan ng mga ito doon sa underground, mas dumadanak na ang dugo doon sa lugar. Marami na ang mga namamatay, nasusugatan ng maluluba ang ilan habang gumagapang na doon sa sahig. Unti-unting binabawian ng buhay din ang mga ito. Kailangan ng gawin nila iyon ni Riba para mabuhay at protektahan ang kanilang mga buhay. May mga nawala naman ng malay nang matatamaan ang mga ito ng mga pagpalo ni Binjo gamit ang kanyang pamalong tubo. May sugat na din itong si Riba, ngunit mga daplis lamang ang mga iyon sa kanyang braso at likod. Samantalang itong si Binjo, sa kabila ng marami din itong natamong sugat sa katawan, buong tapang pa rin itong nakipagpatayan doon sa mga kriminal. Nagagawa din kasi nitong si Riba na maprotektahan at matulungan itong si Binjo. Ilang sandali, mahigit sa tatlumpo ang mga nakabulagta doon sa sahig. May mga namimilipit pa rin sa sakit. May mga umuungol at bumubula na ang kanilang mga bibig ng dugo. Wika nitong si Riba. Ngayon, Binjo, natitiyak kong nasa gusaling ito si Aguirre. Subukan natin na umakyat doon sa ikatlong palapag. Pagkatapos mabilis nang kumilos ang dalawa, pinahiran lamang ni Riba sa dalang langis ang mga sugat nila ni Binjo para hindi masyadong kumirot at dumugo ang mga ito. Makalipas ang ilang sandali, nang mahanap na nila ang pasukan papunta doon sa ikatlong palapag, agad na bumungad sa kanila ang sampung mga kalalakihan na nakaharang doon sa may pintuan at may hawak din na mga patalim ang mga ito. Wika nitong si Riba. Mukhang kailangan pa natin na mapatumba ang lahat ng mga ito, Binjo, bago tayo tuluyang makaakyat doon sa itaas. Kaya mo pa bang lumaban? Sagot naman nitong si Binjo. Kayang-kaya ko pa, Riba. Alalayan mo lamang ako at malaki pa rin ang aking maitulong sa labanan. Sagot naman nitong si Riba na muling humakbang papalapit doon sa mga kalalakihan. Kung ganun, Binjo, sa likod ka lamang. Ako na ang bahala sa mga ito. At ilang sandali, biglang nagsigawan na naman ang sampung mga kalalakihan at mabilis nang umaatake ang mga ito sa kanila habang nakaumang na ang kanilang dalang mga armas. Agad na ginawa ni Riba ang deep sea roll na ginagamit niya sa estilo doon sa boxing. Agad na nagpagiwang-giwang ang katawan nitong si Riba. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, mas nakakatakot at mapaminsala ang estilong ito ni Riba dahil kasabay ng deep sea roll na iyon may bitbit siyang mga armas sa magkabilang mga kamay.
Agad na napapaigik ang bawat maabot ni Riba nang matamaan ng kanyang mga pag-atake. Sobrang malalakas ang mga iyon at mabibilis na nahirapang iwasan at sanggain iyon ng mga kalaban. Samantalang itong si Binjo, bawat lumagpas naman kay Riba, agad na pagtatagain niya ang mga ito at papaluin sa dala niyang tubo na siyang nagiging dahilan para tuluyan na babagsak ang mga ito doon sa sahig at mamatay. Limang minuto lamang ang itinagal ng labanan na iyon. Sa mga pagkakataon na iyon, napabuntong hininga na lamang itong si Riba. Nagkalat ang sampung mga bangkay ng mga kalalakihan doon sa sahig na napuno ng dugo. Wika ni Riba kay Binjo. Tara na, Binjo. Sa tingin ko, nasa ikatlong palapag ang kinaroroonan ngayon nitong si Aguirre. Pagkatapos mabilis nang nagtakbuhan muli ang dalawa paakyat doon sa hagdan. Samantalang itong si Aguirre, agad na inaabisuhan na ang mga tauhan nitong nakaantabay doon sa labas ng gusali na kailangan ng pumasok na ang mga ito doon sa loob at tumulong sa labanan. Dumating na din ang iba pang mga tauhan nitong si Aguirre na galing sa iba't ibang lugar ng bayan ng Las Palmas. Ngunit bago pa tuluyan na makakapasok ang mga ito, biglang pinaulanan ang mga ito ng bala. Umuugong na ang mga putukan ng baril doon sa paligid ng gusali. Dumating na pala doon ang grupo nitong si Carubin kasama sina Manong Ramon at ang dalawang pinsan nitong si Binjo. Kasama ni Carubin ang kanyang mga tauhan na armado ng mga malalakas na dekalibre ng mga baril. Napag-alaman na pala ng grupo nila ni Carubin ang nangyayaring kaguluhan sa teritoryo nitong si Aguirre. Sinabi na din kasi nitong si Manong Ramon kay Carubin na sa bahay ni Aguirre ang unang punteriya ng dalawa na sina Riba at itong si Binjo. Tuluyan na din na tumulong itong si Carubin doon sa grupo nila ni Manong Ramon dahil sa galit nito nang mapatay ang kanyang mga tauhan. Doon naman sa ikatlong palapag, gulat na gulat itong si Aguirre nang marinig ang mga putukan na iyon at agad na sumilip ito doon sa labas. Napamura itong si Aguirre nang makita ang mga tauhan nitong si Carubin na nakipagpalitan ng mga pagputok doon sa kanyang mga tauhan. Kaya imposibleng makakapasok na ang kanyang mga tauhan sa loob ng kanyang gusali dahil may mga nakaharang at nakaabang na mga kalaban na patuloy na nagpapaputok. Kaya wala nang nagagawa ang mga ito kundi labanan ang paparating na dalawa.
Agad na kinuha nitong si Aguirre ang kanyang espada at inaantay ang papaakyat na sina Riba at Binjo. Kasama ngayon nitong si Aguirre doon sa ikatlong palapag ang kanyang sampung mga tauhan at ang dalawang mga mandirigma na kasama nito ngayon. Wika nitong si Aguirre sa kanyang mga tauhan. Hindi na makakapasok ng ganon kadali ang ating mga kasamahan galing sa labas. Wala na tayong ibang maasahan kundi tayo-tayo na lamang. Malalakas ang dalawang papaakyat dito sa ikatlong palapag, kaya mag-iingat kayo. At kapag makakita kayo ng magandang pagkakataon, patayin natin agad ang dalawang ito. Ilang sandali lamang, iniluwa na doon sa pintuan sina Riba at itong si Binjo. Samantalang nasa harapan ng pintuan naman ang grupo nitong si Aguirre na nakaabang. Agad naman na nagkatinginan ang dalawa ng matalim, sina Aguirre at itong si Riba. Nagigil na gigil na sugurin na ang bawat isa. Itong si Aguirre, gigil itong makapaghiganti nitong si Riba at mapatay ang taong tumalo sa kanya at nagpahiya.